Uh, matagal na tayong nagkikita-kita doon sa ating uh, project area. At masaya na ngayong araw na ito ay isang activity ulit ang i-witness natin uh, patungkol sa ating palupa. So nabanggit ni G M Cruz, nineteen ninety-nine tayo nagsimula uh, sa tulong ng ating mga kasamahan, at sa ngayon ay may mga uh, approved subdivision plan na tayo. Uh, patuloy pa rin yung inyong pagbabayad hanggang doon sa ma-fully paid natin. Ang kahalagahan ng pipirmahan nila ngayon ay maghuhudyat ito ng pag-release nila o pagta-transfer ng M I A sa N H A ng mother title ng apat na sityo, yung Maligaya, San Juan, Santa Rita at saka ng uh, Puyat Compound, upang ito ay uh, magawan natin ng individual lot titles. At pagka may individual lot titles na tayo, bawat isa sa atin na nakabuo na ng bayad, yung tinatawag nating fully paid, ay ibibigay na namin yung titulo. Ang yung titulo po mula sa M I A ay uh, pupunta sa pangalan ng National Housing Authority. Uh, pagkatapos po nun, pag na-release na ho namin sa inyo, kayo na po yung magpapatransfer sa Register of Deeds papunta sa inyong mga pangalan. So sa ngayon po, meron ng uh, two hundred plus na nakapag-fully paid uh, out of six hundred seventy-two. Kaya habol po kayo ha, mag, uh, mag-fully paid na rin po tayo para po madali. So, yun po yun.